Ha? Ikaw, Tia, ano kukunin mo? One.
Sige, sige.
Ah, si KrazzyMama ito. Siguro nagtataka kayo ba't ganito ang get-up ko. Ah, ako po ay nasa ilalim ng tulay, is what they call it. Hills the Tools, di po ba? Sa ilalim ng tulay ng Quiapo. At nandito po ang maraming maraming handicraft. Dito po nakikita nyo, made in the Philippines. At nandito po si Aling Sol Mauleon, isa sa pinakamalaking supplier dito sa ng handicraft. So, kailan, ilang taon na po kayo nagaganito? Nag
Naku, since late fifties po, mga an auntie ko pa.
late fifties.
Opo.
Ba?
Yung mga opo, opo, minana ko sa mga, ah, tita ko.
So, minana nyo na to. Okay. Ilang taon kayo nung minana nyo to?
Ah, nandito na po ako ng eleven years old.
Ah, ganon.
Opo.
Okay, so kamukha ng bata kanina, nakahiga dyan.
Opo, opo.
Okay, so, paglaki nun.
Pero ngayon po, medyo naglaylo po ako. Meron na akong taga-pamahala nga si Nestor.
Sino po yung lalaki kanina dito?
Opo, ayun si Nestor, eto po.
Ano niya si Nestor?
Eto.
Si Nestor.
Yan po ang aking adopted
Oo, oh, ba, swerte ka, ha?
Opo.
Okay. Tapos ito naman si Kuya.
Eto po, manugang ko po, eto ap apo ko.
Manugang. Hello.
Hello!
Siguro paglaki mo,
Ang ganda naman.
Makakarating ka sa stage.
siguro paglaki mo, magiging handicraft ano ka rin, ha? Seller, ha?
Ah.
Oh. Tapos, ano sa palagay nyo, ate, dun sa mga taga-probinsya, bakit dinadala ba nila dito? Kinukuha nyo doon? Paano po ba nangyayari dito sa mga...
May mga suppliers po kami na talagang nagdadala rito.
Okay.
Oh, hmm, pagka po peak season, siyempre po, maramihang gawa, pini-pick up na po namin sa kanila.
Maramihan, like, ilang, ilan ho yung maraming yon?
Opo. Hanggang fifty, eighty, basta kung ano yari kukunin namin.
Pieces. Okay, okay. Parang hindi na uso ang andador ngayon. Uso pa ba ho andador?
Ay, wala pong andador ngayon, opo. Ang product po namin talaga ito yang kapis lantern, saka yang Belen, yang opo, pang-Christmas.
Kapis. Opo, ito. Bilhin. Ah, may... So, so hindi kayo nagdi-dictate ng ibebenta nyo, supplier. Kamukha po ang supplier, kung ano yung dadalhin.
Ayan po kami ang gumagawa.
Ah, kayo gumagawa.
Opo, opo.
Okay, mamaya papakita natin.
Mismong kami ang gumagawa, opo.
Okay, ano pa bang ginagawa nyo? Mga
Ayan, at saka po yang kapis lantern nga, ano, idinadala lang sa'min na walang ilaw basta O, kapis lang.
Kapis lang. Okay.
Then yung eto na pong mga tao ko ang nag, naglalagay ng ilaw.
Naglalagay ng ilaw. So, bakit po L E D na ngayon ang ginagamit? Ano ang...
Mas matibay, kahit may ipadala sa ibang bansa, hindi siya yung basta napupundi.
Okay. Okay. Ha?
Subok po namin, gumagamit kami sa bahay namin. Limang taon na, napipina yung kapis, yung ilaw andun pa, hindi nagagalaw.
Kapis? Aba, magaling.
Idadating po yan sa amin, ganyan, walang ano, tapos lalagyan lang ng ilaw.
Iilawan na lang.
Opo, opo, opo.
Iilawan nyo na lang, ganyan, no? Parang ang mangyari, iba-ibang ilaw, iba-ibang design, no?
Opo, opo.
Iba-ibang ilaw. So, kayo na nagdi-design ng ilaw.
Tapos yung, opo, yung ibang product, talagang idinadating na lang ng supplier na iba.
Hmm.
Ayan.
Okay. So, ito po mga ganito, ah, anong tawag dyan?
Ayan, Christmas balls.
La, Christmas ball.
O, usually yan, yung mga ano, nilalagay sa puno.
Sa may puno, no? Sa puno.
Opo, oo. Yan, dumadating din po sa amin yan, balls lang na kapis.
Mm. So, ano sa palagay nyo?
Sila, ito na.
Ah, ano ang, ano ang panahon ng mga mamimili?
Hmm. Pagka po pang ibang bansa, from May, umpisa na.
May?
Pero pagka po local, from October to December.
Okay, umpisa na. Okay. Ah, dahil medyo closer to December.
Opo, opo.
Oo. Kasi tayo dito sa Philippines, eh, nag-uumpisa ng Pasko ng September, di po ba?
Opo, opo.
Oh, marami na talagang decoration.
Sa nag-ber po, yan, nag-uumpisa na yan, opo.
Oo, basta nag-ber month. Tayo ang pinakamahabang Pasko dito sa Philippines.
Opo, opo.
Opo. Ano pong pinakamahal mabenta?
Ah, ay, sa ang lahat po yan eh. May mga nag-o-order, may mga
Mhm, mhm, mhm. So, kayo
hindi po tayo makapag-ano ng isang item na ito talagang mabili. Lahat yan basta season. Pag December talaga ito ang pinakamalakas, saka yung Belen.
Belen.
Belen, opo.
Oo, Belen.
Tapos yung mga lechon tray, ganyan. Ito po, year, all, all year, yes, all year round.
Lechon tray. Lechon tray! Oh my God!
Yes.
Ay, lechon manok o lechon toto.
Cute.
Ang liit.
Ano to, panglalagyan ng ano, ng mga prutas.
Lechon. O, pwede.
Di ba?
Ay, putol-putol na yung lechon.
Oo. Oo,
Oo.
Meron po niya na malalaki na talagang pinaglalagyan ng ay.
putol-putol na. Malalaki rin. Magkano naman ang ganito? two hundred pesos?
Reggie, how much is this?
eight hundred pesos ang lechon tray.
Magkano?
eight hundred.
Eight?
O, sige po.
O, sige, maraming salamat,
O,
Salamat,
Nay.
opo, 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 opo.
Marisol. Good luck to you in the future years. At sana yung iyong mga apo and all that, ipagpatuloy, di po ba? To promote, to promote our handicraft.
Opo, opo. Salamat po. Opo. Opo, salamat po.
Sige po, good luck.
Thank you po.
Opo.